Kung hindi ko kilala ang isang tao, hindi ako magpapautang. Pero kung kilala ko, bakit hindi? Kasi sa akin, as a negosyante, nagpapautang din ako sa mga customer ko kung kinakailangan nila. Pag kailangan nila ng ulam, bakit hindi? Pero pag hindi ko kilala, hindi ko talaga sila ini-entertain. Hindi ko sila inaano.
Opo, papautangin ko po siya kasi kailangan niya po ng ano, eh, well, makukuha po siya ng ano, pang-ulam nila kung wala siyang pambili ng okey lang po kung hindi niya ako bayaran ta's maano rin niya ako, maalala niya rin ako, eh.
Talaga sa lagay pong 'yan, kung minsan po nalulusutan ako, eh. Siyempre gusto ko rin makapagbenta. Minsan yung hindi nagbabayad talaga, nabibigyan ko rin. Pagdating ng panahon, nagsasalubong kami, wala, mamaya na, gano'n. Hanggang sa hindi ko na sinisingil.
Kung alam mo hindi makakapagbayad, 'wag na. Eh, sayang yung pera, ay pinaghirapan ko din. Depende 'yon sa tao. Kung kailangan na kailangan, pwede. Ano na lang, palubag loob na lang sa kanya. Kailangan niya talaga.
Depende sa sitwasyon. Kasi may mga tao na kailangang-kailangan talaga, pero halimbawa emergency, pwede naman siguro gano'n, emergency, in case of emergency. Pero yung mga tao na hindi naman kailangan ng hindi emergency, baka hindi. Kasi mahirap maningil. Ang hirap. Lalo't yung pera mo, eh, pinapamuhunan mo din lang.
Depende siguro sa sitwasyon. Siguro yung katulad ng kung may sakit siya, kung may sakit yung family, pwede siguro. Depende siguro kung close din sa'yo o hindi close sa'yo. Pero siguro kung hindi mo kilala, siyempre hindi.
Depende po sa circumstances niya. And kung kilala ko naman siya, alam ko hindi siya makakabayad, pero kita ko naman yung circumstances niya, kung talagang in need siya, siguro maaari pa. Pero syempre magdedepende pa rin ako sa kung magkano kailangan. Kung hanggang saan lang din yung limit ko, yun lang yung maaari. Pero kung sa random random stuff niya lang din gagamitin, malabo.